Yes!
Hello, hello everyone! Nandito ulit tayo sa Urban Market, The Vintage Community UAE sa Red Radisson Silicon Oasis. Second bus stop sa Silicon Park. Maglalakad lang kayo ng mga around 10 minutes papunta sa Red Radisson. Ngayon nga ay nandito tayo para makigulo at makita natin ngayong araw na to ay maraming tao. Hanggang bukas pa ang kanilang huling araw ng pagtitinda. Ang kanilang oras ay nag-i-start ng 2 p.m. until 9 p.m. So sa mga gusto pang humabol dyan, meron pa kayong pagkakataon para makapasyal bukas. Para makita nyo kung ano ba ang mga produkto na kanilang binebenta. Ngayong araw, September 30, marami ding tao na nagpunta, namasyal at bumili. Dito ay marami kayong makikita na iba-ibang klase ng vintage. Merong t-shirts, merong jackets, hoodie crewneck, luxury clothes, merong bag, shoes. Ito ay mga collections from the year 1980s, 1990s, and 2000s. Kakaiba ang makikita nyo dito sapagkat hindi nyo makikita sa mga malls. Kahit saan kayo pumunta. Pero dito sa Urban Market, dito nyo lang makikita ang iba-ibang klase ng produkto. Iba-iba na rin tao ang bumibili dito. Meron na rin mga Emirate, mga puti katulad ng mga European, mga Lebanese, mga Indian, Pakistan. Unti-unti na nilang napag-aaralan at nai-educate kung ano ba ang ibig sabihin ng mga vintage. Tara na mga kabayan, ano pa ang hinihintay ninyo? Makigulo na tayo sa Urban Market Red Radisson. Ngayon ang huling araw nila.